Kamusta, mga ka-Rebyu? Ako si Don Sine Suri, ang inyong digital movie buddy. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-weird, disturbing at twisted horror films ng taon, Bring Her Back. Ritual opening scene. Nag-start ang pelikula sa sobrang unsettling na eksena. May batang babae na isinasailalim sa isang brutal na ritual. Nasa gilid ang isang babaeng Russian, kinukunan ng video ang buong pangyayari habang may kakaibang nangyayari sa babae. Parang demonic possession. Honestly, kung sensitive ka sa themes ng cults or kids in danger, maghanda ka. From the first frame pa lang, alam mong hindi ito pangkaraniwang horror. Introducing Piper and Andy. Lumipat ang kwento sa batang si Piper na halos bulag mula pagkabata. Pilit siyang nakikibagay sa ibang girls pero iniiwasan siya. Buti na lang andyan ang stepbrother niyang si Andy, protective and obviously siya yung emotional anchor ni Piper. Maganda ang dynamic ng dalawa. May sincerity yung pagmamahal ni Andy at makikita mo agad na kahit broken ang family, buo pa rin ang care nila sa isa't isa. Father's death. Pag uwi nila, may kutob na agad si Andy. Sobrang tagal ng tatay nila sa banyo. Nang binuksan nila gamit ang kutsilyo, tumambad sa kanila ang patay na katawan ng ama nila. Overdose. May suka sa paligid. Si Piper, napasigaw ng hysterical. Hindi ito jump scare. It's slow dread. And effective siya kasi alam mong hindi lang horror ang dala ng pelikula. May trauma, may grief, at may kabataan na biglang naputulan ng gabay. Social worker and plan for Piper. Dumating si Wendy, ang social care officer. Sinabi niyang may foster mom na pwedeng tumanggap kay Piper. Ayaw ni Andy mahiwalay sa kapatid niya, kaya sinabi niyang siya na ang mag-aalaga sa kanya pag eighteen na siya in three months. Simple lang ito pero dito nagsisimula ang ticking clock ng movie. Alam mong temporary lang ang setup pero mahaba pa ang tatlong buwan at maraming pwedeng mangyari. Laura's house. Dumating sila sa bahay ni Laura. Simple pero maaliwalas. Mukhang mabait si Laura, especially kay Piper. Pero cold siya kay Andy. Napansin ni Andy ang textured carpet sa sahig. Pang visually impaired. Akala niya para kay Piper, pero sabi ni Laura, para sa anak niyang si Kathy na nalunod daw dati. Red flag number one. Halatang hindi pa naka-let go si Laura. Yung buong bahay niya parang shrine para sa anak niya. Creepy in a quiet way.
Oliver appears. Sa backyard, nakita nila si Oliver, batang lalaki na parang may emotional issues. Hinawakan niya ng madiin ang pusa nila, si Junkman. Napansin ni Andy ang kakaibang marka sa ilalim ng mata ng bata. Ipinakilala siya ni Laura bilang adopted din. At mula raw nang mamatay si Kathy, di na muling nagsalita si Oliver. Si Oliver, ang tahimik, ang awkward, pero sobrang unsettling. Parang every time na nasa frame siya, lalamig yung paligid. Galing ng casting dito. The first night, si Piper pinatulog sa kwarto ni Kathy. Si Andy parang nasa storage area lang. Habang natutulog sila, nakita si Laura na nakatayo lang sa pinto ni Piper. Sobrang weird. Tapos, nanonood siya ng ritual videos. Mukhang kapareho nung nasa simula ng pelikula. At this point, alam mo na, hindi lang grief ang nagpapakilos kay Laura. May ginagawa siyang mas malalim, mas madilim. Andy's strange symptoms. Kinabukasan, nagising si Andy na may bula sa bibig, basa ang pantalon. Akala mo na naginip lang siya ng masama, pero ulit-ulit itong nangyayari. Napansin din niya na nilalagyan siya ni Laura ng kung anong powder sa protein shake niya. Nilalagyan pa siya ng ihi sa pantalon para ipahiya kay Piper. Gaslighting level, expert. Sobrang frustrating panoorin kasi alam mong nilalason ang perception ni Piper kay Andy. At helpless siya. Hair theft at the funeral. Dinala sila ni Laura sa burol ng tatay nila. Matapos ang seremonya, lihim siyang kumuha ng buhok mula sa bangkay at itinago. At nung pinakiss niya si Andy sa labi ng patay na ama nila, yikes. That was the moment I knew. This woman's not just grieving, she's fully unhinged. The party and emotional bonding. Pagbalik nila, nag-inuman pa sila at nag-party. Si Piper, masaya pa. Later, nagdrama sila ni Laura. Sinasabi ni Andy na siya lang ang pinapalo ng tatay nila, samantalang si Piper, mahal na mahal. Si Laura naman, binalikan ang sakit ng pagkawala kay Kathy. Ito yung malambot na gitna ng pelikula. Bumubuo siya ng false sense of intimacy para mas masakit ang betrayal later on. Oliver's first words. Habang si Andy ay patuloy na pinapahirapan ni Laura, nakakita siya ng window of truth. Nahuli niya si Oliver na kumakain ng insekto. Dinala niya ito palabas ng bahay pero biglang nag-seizure si Oliver pagkalabas sa puting bilog. At finally, nagsalita siya. "Help me." Literal chills. Finally, may confirmation na hindi siya monster. Biktima siya ng kung anong possession or cult magic. Galing ng build-up dito. The truth unfolds. Nalaman ni Andy na may tattoo si Oliver sa tiyan, cult symbol. Nanood ulit si Laura ng ritual tutorial. Pinakain niya kay Oliver ang buhok na kinuha niya sa burol. And then, and then si Andy, kinakausap ng hallucination ng tatay niya habang may warning si Oliver, she'll die in the rain.
Andy gets hospitalized. Nang tumumba si Andy at nadala sa ospital, sinamantala ni Laura ang chance. Dinala niya si Piper sa ulan. Kasama sa ritual, pinagdamit pa niya ito ng lumang damit ni Kathy. Pinakita rin niya ang bangkay ni Kathy na naka-freezer. Di na ito grief, obsession, desperation, and yeah, borderline necromancy. Full ritual revealed. Ang plano? Gamitin ang katawan ni Piper para ilipat ang kaluluwa ni Kathy. Step one. Kainin ang katawan ng dating katauhan. Step two. Gayahin ang pagkamatay. Step three. Sakripisyo. Climax. Nagpanggap si Laura na si Andy ang nanakit kay Piper. Na brainwash na si Piper. Si Andy gumawa ng lahat para iligtas siya, pero si Wendy, ang social worker, pinatay rin. And then si Andy, nalunod sa ulan. This part hits hard, tragic yung fate ni Andy. All he wanted was to protect his sister. Pero nasagasaan siya ng cult-level delusion ni Laura. The Twisted Finale. Sa huli, nagising ang konsensya ni Piper. Nakita niya ang bangkay ni Andy. Umiiyak siya habang nilulubog siya ni Laura sa pool. Sumigaw siya ng "Mom." Nag-pause si Laura. Tumakbo si Piper. Nakita niya si Oliver. Sinipa niya. Tumakbo siya palabas ng bahay. Nakita ni Oliver ang poster niya as missing person. Binalikan niya ang sarili niya. Tumawid sa bilog, nagsuka, nagsigaw, "Demonyo out," si Laura. Buhat-buhat ang bangkay ng anak niya, nakatingala sa langit habang dumarating ang mga pulis. Para siyang Greek tragedy, walang tunay na happy ending, pero may sense of justice at may lungkot na hindi mabubura. Ending thoughts. Bring Her Back isn't for everyone, mabigat, masalimuot, at hindi takot sumubok ng iba. Pero kung gusto mo ng horror na may halong psychological trauma, grief, and cult horror, this one's worth the watch. Rebuco score, eight point two over ten, and Oliver deserves therapy and a pizza.